So yun po, no? Welcome back to another vlog. And nandito kami ngayon sa may beach resort dito sa Otirasor. At kasama natin yung family, no? Yung Gayonga family. And kasama dito yung ano, no? Another tradition, no? Kasi pagkalibing daw, bawal maligo. Tama ba guys?
Ba't naligo?
Bawal daw maligo. Pero di ko alam yon, naligo ako kahapon. So, dito sa resort na lang maliligo. So, bagong ano na naman, kaalaman. <laughs> Ba't di ko alam yon? Ano, yun, pamana, pamahiin. So, lahat ngayon ay dito naliligo bago sila magsiuwian sa kanilang respective na mga family, no, sa Manila. <clears throat> And then sa Mindanao, yung mga tito, tita ko dito ay dito na lahat naligo. Dito, maliligo na rin tayo. So, Otirasor, no, dito sa may barangay Talaban. Ayan, dito sa Himamaylan City, Negros Occidental, no. Isa siya sa malalaking beach resort dito and yun. Sa ngayon, developing ano to, no, barangay or developing city yung Himamaylan, and then especially yung Aguisan, Sarayat and Talaban. At malapit sila sa may beach, no. Pangunahing ano nila dito, pangkabuhayan is sa pangingisda, syempre malapit sa dagat. Meron ding mga resorts, no, tabi-tabi yung resorts dito. And ano tawag dito? Ano yun, daldal naman nila, ayun sila. So yun, mga kamag-anak natin, mga relatives. Yun, bago maghiwa-hiwalay yung magkakapatid, no, yung side ng mother ko ay ito, yung kanilang parang reunion or bonding, no. Ngayon lang sila nagkasama-sama simula nung namatay si Lola, no. Ngayon lang ulit, ngayon taon to. So, doon mo lang ma-realize na, sad to say na pag merong nawala, no, doon lang nakokompleto, no, yung isang bagay.
So yun guys, mapapakita ko sa inyo. Explore natin yung mga facility ng beach resort na ito, no? Knowing na ano no, kamag-anak din pala <laughs> namin yung or some kind of a friend or kamag-anak yung may-ari ng resort na to, no? So napakamura dito, no? Napakamura ng entrance and then yung cottage and then yung sa pool area, no? So ayan, nagpa ano ko sa pool area and stay in, no, hotel, pwede kayo mag-overnight, matulog. And napakalawak ng kanilang area, no? So yun, makikita nyo dito. Let's check this out.
Ayan ang kasabi mo nga. <laughs> Eh, Brad. Madrama Bisaya.
Bilin na si Roger. Next year pa sa uli.
Di ba, Jer? May anak ka?
Next year.
Nanganak baboy mo.
Ha? Ay, sunod si Mana, next year na.
Kalating buwan na lang.
Oo, 10 days na lang. Next year na. Oo.
Hindi, may alagaan pa si Rod, si ba?
Machikin pa mi ugma.
Di ba dumating ang classmate niya na foreigner?
Unya. Oh, kay si kuan namon.
Ha?
Alumni namon sa elementary, mga classmate makita-kita dire. Mga kuan pa alumni sa 23. Alumni ng elementary bla dito sa
Iwan kayo? May iwan kayo?
Hindi, kwento lang yan, drama mo.
<laughs> Kala ko may iwan kayo.
mga classmate namon.
Mukhang gaya-gaya na.
Puro amin.
Uy, nakakita lima.
Kaway-kaway naman. Hi! Shoutouts ka, shoutouts to...
Shot.
Shoutouts to Terasol, no? Nalibre ka eh. No, di ba? Libre ka, walang bayad.
Okay na.
Bakit ka nalibre? Bakit ka nalibre?
Kaya ka blast tayo sa kunang.
Tagalog la, day.
Anak kanino? Anak kanino?
Bube.
Ayun. Kaya libre. Yun guys, no, pag pupunta kayo rito sabihin nyo, anak kayo ni Bobet. <laughs> Libre na. Kayo din, anak din kayo.
Sa Bubet.
Anak, anong anak din?
Sa Marumel. No comment.
Ikaw ano ka?
Anak ni Buslin.
Amak ni Buslin.
Yung mga libre.
Amak ni Buslin.
O, kain na tayo. Namit ka kayo. <laughs> Huli ka. <laughs>
I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain.
Limitado ang renta natin sa planeta. Nasasayang sa mga bagay na walang kwenta. Kung pinanganak ka ng dekada 80, huwag ka nang umasang umabot ka pa ng 90. Alaala na ang kabataan, ang saya-saya, hanggang sa ang barkadahan ay nagkanya-kanya. Di na mapaghiwalay pag nagdikit sila lima, hanggang sa tumanda at nagkapamilya na sila. Dating magkatropa mga trip ay nag-iba, tsaka na lang nakumpleto nung libing na nung isa.
May langit nga ba? Paano kung wala? Nasayang lang ang buhay mo sa kakatingala. Kakahintay sa gantimpala at himala. Sumabay sa sablay na paniniwala na madla. Pasok sa paaralan, maghapon tulala, hanggang sa makatapos pero trabaho ay wala. Tambay maghapon na mabahong paa. Oras na para bumangon na ba? Palagi ka na lang nakahiga kahapon ka pa. Maraming oras para dyan kapag nasa kabaong ka na. Sasayangin mo kaya ang segundo kahit isa? Kung alam mo na kung ilan na lang ang natitira, ano kaya sa mga ugali mo mag-iiba? Kung alam mo na kung kailan ang huli mong hininga, habang buhay ka ba mananatiling nakatanga? Anong gusto mong gawin? Nakapili ka na ba? Napakaikli, nakakabitin talaga. Sulitin mo na habang humihinga ka pa. Gamit ang lapis sa bulsa, ako'y mag-iiwan na marka na di maaaring mabura. Subalit akin na puna, ang gusto ng karamihan ay sa langit papunta. Ngunit bakit pala nais mauna?